Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po ako muli para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Linggo, Agosto 11. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso 21 hanggang Abril 19, Aries. Kapag kumukulo ang tubig, ito ay umuusok. Gayon din ang darating sa iyong swerte at magandang kapalaran. Mainit-init at umuusok-usok pa. Ibahagi mo ito sa iba, lalo na sa mga malalapit sa iyong puso. Huwag kang matakot na maubos dahil may kasunod pa ang mga nasabing swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 9, 12, 24, 39 at ang 45. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20. Kung mapapansin mo na tila nakatagilid ang orasan ng iyong pag-unlad, huwag kang mag-alala. Siya ay kumukuha lamang ng bituka upang bigyan ka ng mas malaki at napakalaking swerte. Ito ay mangyayari bago matapos ang taong ito. Ang iyong kulay, mapalad na kulay ay magenta at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 16, 27, 34, 42 at ang 44. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign na Gemini. Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Tapusin mo muna ang iyong nasimulan. Hindi ka makakagalaw nang hindi matatapos ang ginagawa mo noon. Kapag ginawa mo iyon, matapos mo ang isang gawain bago magsimula ng panibago, mas maraming swerte ang darating sa iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang asul at ang iyong maswerteng numero ay ang 5, 14, 23, 29, 32 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign Cancer, Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Huwag ipilit ang iyong sarili na magpakita sa iyo ang masamang bagay. Huwag mong o huwag pilitin ang iyong sarili na magpakita sa iyo ng masamang bagay. Maraming naghihintay sa iyo at maraming nagmamahal sa iyo. Samahan mo sila at makikita mo ang kaligayahan ay tunay at ang tunay na kaligayahan. Ang white ang iyong maswerteng kulay at ang iyong maswerteng numero ay ang 7, 16, 23, 28, 34 at ang 40.
Para naman sa may mga zodiac sign na Leo, <clears throat> Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Mabilis na darating ang iyong swerte kung pananatilihin mo ang pagbilis sa pagpatawad sa mga taong nagkakamali sa iyo. Kaya dapat huwag kang magtanim ng galit at sama ng loob. Ang iyong mapalad na kulay ay ang old rose at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 21, 33, 38, 41 at ang 44. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Virgo, Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Ito ang araw para sumaya at tumawa. Tawanan mo ang iyong mga kabiguan at babalik siya sa kanyang orihinal na laki. Hindi ka maapektuhan. Tagumpay at swerte lang ang maaaring darating sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 5, 18, 28, 31 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23, Libra. Lalapitan ka ng sunod-sunod na hire o hiri-hiri lang, ano to? Sorry, sorry guys. Lalapitan ka ng sunod na hiri-hiri na. Kaya naman, kapag nakita ka nilang hindi masaya, aalis at aalis at makakahanap ng taong masaya. Dapat mo, alam mo ang iyong gagawin. Dapat ay lagi kang magsaya. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 13, 24, 33, 39 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21. Ubusin ka ng intriga, pero mananalo ka dahil ang taong kalalabanin mo ay may masamang ugali at inaayawan ng ibang tao. Iba talaga ang isang katulad mo na may malalim at kabutihan sa iyong puso. Laging swerte at patuloy na pinagpapala. Ang iyong mapalad na kulay ay ang tangerine at ang iyong maswerteng numero ay ang 6, 18, 27, 33, 39 at ang 45.
Para naman sa may mga zodiac sign, Sagittarius, Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21. Huwag magpatalo sa sarili. Mas mabuting mag-isa ka. Bumili ng bagong damit, mga pampaganda at kumain ng masasarap at masustansyang pagkain. Ang langit ay nalulugod sa iyo. Habang ikaw ay nabubusog at nagpapakasaya sa iyong sarili, marami namang biyaya ang ipagkakaloob sa iyo mula sa itaas. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero ay ang 9, 14, 18, 27, 33 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign, Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. Ipakita mo ang iyong lakas. Ngayong may palatandaan ng masamang araw sa hinaharap, dapat dublihin ang kita. Napapansin ng langit ang iyong mga pagsisikap, kaya bago dumating ang tamang araw, ikaw muna ay uunlad at aasenso. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 4, 13, 19, 31, 40 at ang 43. Para naman sa may mga zodiac sign, Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. Ito ang araw na dapat pagtuunan ng pansin ang pag-iipon. Huwag masyadong gumastos ngayong weekend dahil napakahalaga ng pagkakaroon ng ipon. Kapag marami kang ipon, kusang maakit ang pera at iba pang material na bagay hanggang sa ikaw ay tuluyang umasenso. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 5, 19, 22, 34, 38 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign, Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20. Maghahanap ka ng bagong pakikipagsapalaran dahil kailangan mo ngayon ay bagong kapaligirang malapit sa kalikasan. Kapag nandun ka, dagdag na swerte naman ang darating sa iyo dahil sa mga taong nakapaligid. Ang iyong mapalad na kulay ay ang asul at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 7, 25, 34, 40 at ang 43. At ayan po ang ating Pisces. At ito pong ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Linggo, Agosto 11.